Ayan.
So wala pa tayo, wala tayong, ah, walang phase out na mangyayari.
Wala pa po tayo. Wala pong phase out na pagdating ng January one, lahat ng lumang jeepneys, lahat ng traditional jeepneys, hindi kayo nakapag-co-op, hindi kayo nakapag-loan,
Okay. Mm, mm.
So yun nga yung
alis.
Okay, okay.
Wala po.
nakapagtataka, Celine. Pag, pin- ah, nga- now that you're explaining it to me, it makes so much sense. The question is, bakit kaya, yun nga, sabi mo sixty percent, eh, oh, what happened to the forty percent?
Hindi naiintindihan.
Ba't nila hindi naiintindihan? Um, saan tayo nagkakaroon ng, you know, gap?
Uh, di- because this is a product of negotiations also with uh,
Oh.
Yes, ma'am.
these transport groups na iba, no? Dati kasi f- parang uh, phase out na yung uh, direksyon, tapos nga kaya nga pinoprotesta. Ngayon medyo naging iba na yung atake natin, ano? Tama po ba?
Ah, ma'am, noon pa man, wala namang jeepney phase out talaga.
Oh, wala talaga.
Oo, wala talaga.
Wala talaga.
Yes, ma'am.
Okay.
Now, ma'am, kung gusto mo magtayo ng kooperatiba, wala ka mga jeepneys, ito po mga modernized jeepneys, dito, ito na yung kunin mo. Kasi ba't, ba't babalik ka pa sa traditional? Ngayon, kung traditional jeepney lang ang hawak mo, kadalasan po sa Pilipinas, mga madam, ang isang driver, siya na rin ang operator ng isa niyang unit.
Correct.
Oo.
So, kung yun lang ang jeepney mo, luma, pero roadworthy para po sa kapakanan ng mga pasahero, you're part of the program.
Ibig sabihin, pwede kong palitan yung makina ko ng Euro four <laughs> level without changing the look,
Na, yes po, yes po. Yes po.
The, the exterior, <laughs> oh.
the outer shell.
Yes po. The designs, the, the looks, doesn't necessarily mean po na itapon niyo yung luma niyong jeepney, itapon niyo yung pangkabuhayan niyo, mabaon kayo sa utang dito,
Ah, okay. Oo. Now that's clearer.
Pero sa subsidy, gaano kadaming subsidy mo makukuha nila?
bilhin niyo itong mga bago.
I, I think bottom line at the end of the day, it's really a question of expenses.
Sige ma'am, ah, pinaka, yung luma na yung jeep ko, wala na talagang pag-asa.
Magkano? Oo. Oo.
Opo.
<laughs> Wala nang taillight, wala nang brake light.
<laughs> Yes ma'am, ang ah, equity subsidy po na unang ibinibigay po ng gobyerno ay eighty thousand.
Mm.
Pero last February po, umakyat po ito ng two hundred fifty. May nabigyan na po ng mga equity subsidy now. Paano yon? eighty thousand lang yung natanggap ko. Ang swerte naman ng mga sumunod na naabutan ng pagtaas. Makukuha ko pa ba yung dagdag? Yes.
Okay, and magkano yung dagdag?
two hundred fifty na po kasi siya ngayon. So eighty.
Kaya lang mahal
Mm.
Ano yung ano yung two
ng unit. Yun yung...
Magkano ba yung unit?
point five million
What? Yeah.
Oo.
na th- that figure is being thrown around that um oo, parang
That's the cost of the unit, I understand.
Intimidating yun eh.
yun ang sinasabi nila may
May mga sara-,
Nakakatakot.
kailangan.
saraw po na jeepneys yung malalaki.
Mm-mm.
Nasa one point one million lang po yun. Ma'am, depende po sa man-, manufacturer yun.
Pero kasi Celine, okay, kung two hundred fifty yung subsidy, saan ko naman kukunin yung one million?
So, yes ma'am. Well, ma'am, that's the importance po of having your co-op dahil sila po ang naka-front for financial management.
Mm.
Mm.